Problemadong pamilya ng isa sa tatlong Pinay na namatay sa sunog sa Qatar noong Lunes. Nawala na nga sila ng anak, hindi pa nila alam kung saan kukuha ng pampalibing. Ikwento mo, Naomi Dayrit.
Balot ng dalamhati ang pamilya Yekyek matapos mabalitaan ng sinapit ng kanilang bunsong anak na si Margie, twenty-seven anyos. Isa si Margie sa labing siyam na namatay sa nasunog na mall sa Doha, Qatar noong Lunes. Bukod kay Margie, dalawa pang Pinay ang nasawi.
Sa pagkakaron, ma'am, di pa gyud ko okay.
Sa ngayon, hindi pa talaga kami okay. Sana ay mapaayos namin ang pagpapalibing niya kasi walang-wala talaga kami.
Nabaon sa utang ang mga magulang ni Margie para makapag-aral siya sa kolehiyo. Gusto raw itong bayaran ng dalaga kaya nakipagsapalaran siya sa Qatar, kung saan naroon ang pinsan niya.
Hangyong tabang. Wala gyud may mahimo, ma'am.
Sabi niya, huwag kang mag-alala mama kasi ipapadala ko yung sweldo ko.
Ma mapahiluna unta na mapahiluan ang pamaayong pag paglubong ang iyang.
Ibayad mo sa utang. Medyo hirap kasi kami talaga noon sa pagpapaaral sa kanya.
Nagsabi na ang Qatar government na tutulungan nila ang mga biktima. Yun nga lang ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A natin, walang maipangako kundi ang maiuwi ang katawan ni Margie at ang dalawa pang Pinay na biktima.
Uh, pagtulong para mapabalik or mapauwi yung bangkay.
Tourist visa raw kasi ang bitbit ng mga Pinay nang lumabas ng bansa.
Sa case nito na hindi naman active member yung worker, eh, hindi talaga sila entitled sa financial assistance or benefits from the office.
Target ng O W A na maiuwi ang bangkay ng mga Pinay sa loob ng isang linggo. Naomi Dayrit, News five.